Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Ilang lugar sa MIMAROPA nagsuspindi na ng klase at trabaho dahil sa matinding pagbaha na dulot ng shear line.
COMELEC magpapatupad na ng mga alituntunin para sa pagbubukas ng campaign period bukas.
Mga magtatangkang guluhin ang electoral process mananagot sa batas, ayon yan kay P N P Chief Marbil.
Vice President Sara Duterte maaaring kasuhan ng plunder bago ang impeachment trial.
Ilang senador tiniyak na magiging makatarungan sila sa pagsasagawa ng impeachment trial laban kay V P Duterte.
Planong pagsasampa ng kaso laban sa liderato ng Kamara ukol sa twenty twenty-five budget, diversionary tactic lang umano sa impeachment.
At batang nalagay sa kritikal na kondisyon, binigyan ng pag-asa ng Brigada News F M Palawan at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Lunes, mga kabrigada, February tenth, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, nagkansela na ng pasok sa mga paaralan at tanggapan ng gobyerno ang ilang mga lugar sa MIMAROPA. Dahil po yan sa matinding pagbaha na idinulot ng shear line. Suspendido na po ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan, pati na rin sa mga government offices sa Puerto Princesa City, gayon din sa lungsod ng Narra. Wala na rin hong pasok ang lahat ng public at private schools sa municipality ng Aborlan, gayon din sa Sofronio Española. Kanselado na rin ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa Baco Oriental, Mindoro.
Sa kasalukuyan mga kabrigada, patuloy pa ring nakaalerto ang Puerto Princesa City Police Office sa epekto ng shear line at northeast monsoon na nagdulot po ng pagbaha sa labing isang barangay kung saan halos dalawang libong individual na ang naitalang apektado.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election. Midterm Election.
Mga kabrigada, inanunsyo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sisimulan na nila ang pagpapatupad ng mga batas kaugnay sa pangangampanya bilang paghahanda sa pagsisimula ng campaign period para sa mga aspirant sa national elections. Kabilang sa mga patakarang ipatutupad ang pagiging makakalikasan ng mga kandidato sa pamamagitan ng pag-iwas sa paglalagay ng campaign material sa mga puno na maaaring baklasin maliban na lamang kung ito ay nasa pribadong lugar. Bukod dito, sisimulan na rin ng COMELEC ang pagbibilang ng time allocation para sa campaign advertisement sa radyo at telebisyon. Ayon sa patakaran, ang bawat kandidato sa pagkasenador at bawat party list group ay may nakatakdang isandaan at dalawampung minuto kada istasyon sa telebisyon at isandaan at walumpung minuto naman kada istasyon ng radyo sa loob ng siyamnapung araw. Nagbabala ang COMELEC na ang sinumang lalabag sa mga alituntuning ito ay maaaring sampahan ng election offense na maaaring humantong sa kanilang diskwalifikasyon.
Brigada Balita Nationwide.
The Mandate, The Mandate, twenty twenty-five Midterm Election Update.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada. Mga magtatangkang guluhin ang electoral process, mananagot daw sa batas. Ayon ho yan kay P N P Chief Marbil. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaigting. Mahigpit ang babala ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa sinumang magtatangkang guluhin ang midterm election sa Mayo. Ayon kay General Marbil, mananagot sa batas ang sinumang gagawa ng karahasan o pananakot sa panahon ng halalan. Tiniyak niyang hindi papayag ang P N P na maisakripisyo ang kaligtasan ng publiko dahil lamang sa pansariling interes ng mga politiko. Binigyang diin ni Marbil na ang pangunahing tungkulin ng P N P ay tiyakin na magiging maayos, patas at mapayapa ang eleksyon. Kaya magiging maagap aniya ang P N P sa pagpigil sa anumang uri ng political violence. Samantala, kahit nakatutok sa seguridad ng halalan, nagpapatuloy ang laban ng P N P kontra kriminalidad, iligal na droga at iba pang banta sa kaligtasan ng publiko. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ibang balita mga kabrigada, iminungkahi ni dating Associate Justice Antonio Carpio na maaaring sampahan ng kasong plunder si Vice President Sara Duterte habang hindi pa umuusad ang impeachment trial laban sa kanya. Ang kaso ay may kaugnayan sa paggasta ng Vice Presidente ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds. Ayon kay Carpio, maaaring maisakatuparan ito kung hindi hihilingin at mapagbibigyan ang Senado ng isang special session upang agad na masimula ng paglilitis. Dagdag pa niya, oras na makasuhan si Duterte, maaaring humantong ito sa kanyang diskwalifikasyon sa pwesto. Depende sa desisyon na ipagkakaloob ng executive branch. Sa kasalukuyan, nananatiling nakabinbin sa Senado ang impeachment trial ni Vice President Duterte matapos itong mag-adjourn ng sesyon na nakatakda namang muling magbukas sa Hunyo.
Brigada Balita Nationwide.
Matapos ngang maitransmit sa Senado ang articles of impeachment laban kay V P Duterte, ilang mga senador siniguro na magiging makatarungan sila sa pagsasagawa nito. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ni Senate President Chiz Escudero na hindi nila trabaho sa Senado na akusahang nagkasala o ipawalang sala si Vice President Sara Duterte dahil ang trabaho nila ay may pagkaloob ng hustisya. Ito ang naging pahayag ng senador kasunod na naging pagtatransmit ng articles of impeachment laban sa Vice Presidente sa kanilang institusyon. Kasunod nito, tiniyak ni Senator Joel Villanueva na anumang maging desisyon nila sa Senado hinggil sa naturang impeachment ay iaangkla nila ito sa mandato ng konstitusyon. Nanawagan naman din ng senador sa publiko na mangampanya para sa mga mabubuti at godly candidates at iwasan ang pagkampanya para sa mga butaw candidates o mga kandidatong walang alam na gawin. Kamakailan, sinabi ng senador na hindi pa maisasagawa ang impeachment proceedings ngayong session break dahil legally ay hindi ito posibleng gawin. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si Pangulong Marcos may hamon sa mga kawani ng Bureau of Customs. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinagmalaki kamakailan ng Bureau of Customs kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanilang mga naging tagumpay sa taong twenty twenty-four. Kabilang dito ang mataas na koleksyon ng kita na umabot sa nine hundred thirty-one billion, mas mataas ng forty billion pesos kumpara sa eight hundred ninety billion na koleksyon noong twenty twenty-three. Ibinida rin ng B O C ang kanilang matagumpay na kampanya kontra smuggling kung saan nakapagsagawa sila ng mahigit two thousand one na operasyon na nagresulta sa pagkakasabat ng higit eighty-five billion pesos na halaga ng smuggled goods, halos doble ng kanilang anti-smuggling accomplishment noong twenty twenty-three. Bukod dito, tinanggalan din nila ng accreditation ng nasa fifty-six importer at customs broker na sangkot sa iligal at kaduda-dudang gawain. Nagsampa rin sila ng apatnapu't limang kasong kriminal kung saan labing walo dito ang convicted. Samantala, tatlong empleyado rin ng B O C ang sinibak dahil sa misconduct, habang lima naman ang nasuspende. Sa kanyang talumpati, iginiit ni Pangulong Marcos na ang batas ay dapat ipatupad ng pantay-pantay, lalo na sa mga nasa pampublikong serbisyo. Kaya hinamon niya ang mga opisyal, inspektor at kawani ng B O C na palaging unahin ang kapakanan ng sambayanan at gampanan ang kanilang tungkulin ng may buong katapatan. Binigyang diin ng Pangulo na mahalaga ang tiwala ng publiko sa B O C upang mapadali ang pagsunod sa mga regulasyon sa buwis na magreresulta sa mas epektibong paggamit ng pondo ng bayan.
This is important because when the public has confidence in the B O C, there is more compliance with tax regulations and therefore better utilization of taxpayers' money. And this is the kind of leadership that Filipino citizens require, and it is what they deserve. Sa lahat ng opisyal, inspektor at kawani ng B O C, lagi ninyong unahin ang kapakanan ng sambayanan. Gampanan ninyo ang inyong tungkulin ng buong katapatan at may malasakit sa inyong kapwa Pilipino.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita.
Ito namang kaso ng human trafficking kaugnay ng catfishing. Tumataas daw. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naaalarma ang Bureau of Immigration sa lumalalang kaso ng human trafficking na may kaugnayan sa catfishing syndicates. Ayon kay B I Commissioner Joel Anthony Viado, labing apat na Pilipino ang naharang sa loob lamang ng isang linggo na tinangkang lumabas ng bansa upang magtrabaho sa mga scam hub sa ibang bansa. Noong February four, tatlong biktima na patungo sa ng Thailand ang nasagip sa N A I A Terminal one. At sa sumunod na araw, labing isang biktima naman na patungo rin Thailand ang naharang ng B I. Lahat ng mga biktima ay nagsabing sila ay turista, pero nadiskubre na sila ay mga nirecruit para magtrabaho sa B P O company sa Cambodia at Pakistan. Ayon sa B I, nakakabahala ang ganitong modus ng mga trafficker kung saan pangunahing target ang mga kabataang Pilipino. Ginagamit daw ng mga ito ang pangakong lehitimong trabaho sa mga kilalang B P O, ngunit sa huli, napupunta ang mga biktima sa mga scam hubs at pinipilit na maging catfishers. Samantala, ang lahat ng biktima ay isinangguni na sa Interagency Council Against Trafficking para sa tulong at proteksyon, habang patuloy naman ang investigasyon upang makasuhan ang mga nasa likod ng ilegal na operasyong ito.
In the heart of changing lives, ito sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagsagawa naman ng feeding initiative si Senador Bong Go sa Malasakit Center dyan sa Tondo Medical Center. Umabot sa anim na raang mga pasyente kasama ang kanilang mga bantay at mga hospital staff ang nakatanggap ho ng pagkain. Nangako naman ang senador na magpapatuloy pa rin ang kanyang feeding program sa bahagi ho ng kanyang adbokasiya na palawakin ang serbisyong pangkalusugan at pagkalinga sa mga mamamayan, lalo na sa mga kapuspalad.
Brigada Balita Nationwide.
Unified P W D I Ds kasado na bago matapos ang twenty twenty-five. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Ipatutupad na ang Unified P W D I D System sa pagtatapos ng taong ito. Sa isang interview, sinabi ni Department of Social Welfare and Development o D S W D spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao na magkakaroon na ng naturang I D system bago matapos ang twenty twenty-five sa harap ng naglipa ng mga pekeng P W D I Ds. Matatandaan kamakailan ay tinuligsa ng Restaurant Owners of the Philippines o Resto P H ang umano'y widespread abuse ng mga peking I D para magamit sa diskwento sa mga kainan at establishmento. Maliban dyan, ay naiulat na rin ang pagkaka-raid ng isang silid sa Maynila kung saan sinasabing piniprint ang mga peking P W D I Ds. Ayon kay Dumlao, ngayon ay nakikipag-ugnayan na sila sa National Privacy Commission upang matiyak ang data security ng mga P W Ds. Nakikipagtulungan na rin ito sa Department of Information and Communications Technology at Philippine Statistics Authority para sa walang aberyang pag-i-issue ng mga Unified P W D I Ds. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ang regular na check-up ay isang mahalagang hakbang para mapanatili ang pangkalahatang kalusugan ng mga teenager. Hindi lamang ito tungkol sa paggamot ng sakit, kundi pag-iwas at pagpapanatili ng mabuting kalagayan ng ating katawan at isipan. Kaya mahalagang huwag hong baliwalain ang routine check-ups upang lumaking malusog at masigla. Isang paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, matapos ang isang matinding aksidente sa bisikleta, si Samuel ay dinala ho sa ospital ng Palawan kung saan siya ay nalagay sa kritikal na kondisyon. Sa loob po ng forty-two days, kailangan ho siyang i-monitor ng kanya, ang kanyang ulo matapos ho ang matinding trauma. Ngunit sa kabila ho ng lahat ng ito, unti-unti na siyang bumubuti at malapit nang mag-recover. Ngunit sa likod po ng mga positibong balita, may mga hamon pa rin na kinakaharap ang kanyang nanay na si Celine. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, nawalan ho siya ng trabaho at nahihirapan na siyang makahanap ng paraan upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Dahil ho dito, muli pong humingi si Nanay Celine ng tulong pinansyal mula ho sa mga tao at komunidad na handang tumulong. Ano man po ang halaga, malaki ang maitutulong nito sa kanilang pamilya. Pero una dito, mga kabrigada, noong January twenty-eight ay naiabot na ng One Tahanan at ng Brigada News F M Palawan ang pinagsama-samang cash donation mula ho yan sa listeners ng Brigada News F M Palawan na lubos na ipinagpapasalamat ng mag-ina.
Sa lahat po ng tumulong at nagbigay po dito sa sa GCash ng Brigada, nagpapasalamat po kami sa inyo, sa mabubuting kalooban na ibinigay niyo sa amin. Nawa po ay pagpalain po kayo ng Panginoon, bigyan pa po kayo ng mas marami pa rin pong blessing para po makatulong pa po kayo sa iba.
Yaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong. Kasama po ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay ng donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide.
Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Haji Kaamiño.
Mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.